When the glass slippers shine.
Nakilala niyo yung prinsesa?
Hindi lang nakilala.
Nakaaway pa.
On the night when the glass slipper shines, a fleeting moment felt just like a dream. In your eyes, I see the
Me? I'm Vanessa. I'm your princess.
Inaway niyo yung prinsesa?
Hindi literal na ganun. Pagdating namin sa kaharian, may nakita kami napakagandang batang babae.
Me? I'm Vanessa. I'm your princess.
Siya pala si Prinsesa Vanessa.
Hindi nagtagal, pinag-utos ni Prinsesa Vanessa na koronahan na si Thirdy bilang hari. Bagong hari!
Si Kuya naman ay pinakilala niyang prinsipe.
I am the new king, Kuya.
Yes! And I'm the new prince.
Katabi mo ang prinsipe?
So here are the newfound royalties.
Masaya si Prinsesa Vanessa na kasama kami. Kami naman, masaya rin kami. Isa siyang mabait, matalino, at mahusay na prinsesa. Dahil sa lahat ng yon, nagtiwala kami sa kanya.
Kahit malimit English ang salita niya.
Enjoying your stay?
Let us sit, Thirdy.
Now that you are in the kingdom, Matthew will train both of you.
Princess, here. You said you will give this to them.
Thank you, Queen Mother. Here, I have a gift for you.
Shair and Thirdy, it might be good or bad for both of you.
What is this?
King should have that. That statue has a mystery.
What mystery?
Um, be careful dealing with it during the full moon.
Napakatigas ng estatwang tupang to, Thirdy.
Ano kayang kailangang ingatan pag full moon, Kuya?
I have to go. Enjoy your stay.
Eh, ano bang nangyari nung kabilugan ng buwan?
Di naniwala si Thirdy nung kabilugan ng buwan, yung estatwa hinaplos-haplos niya. Meron ba nasusunog?
Kuya!
Thirdy! Ano nangyayari sa'yo? Thirdy!
Kuya! Tulungan mo ko!
Vanessa, anong ginawa mo sa kanya? Thirdy! Thirdy! Vanessa!
I have warned you.
Your warning is not enough. You should have told us.
Anyone who touch it becomes a doll.
Ngayon manika na siya, para siya babalik sa pagiging tao. Kala ko binabaitan mo na kami. Kala ko natanggap mo na kami. Ngayon manika na si Thirdy. Tulungan mo kami. Paano siya maalis sa pagiging manika?
Magbait-baitan ka sa inang reyna. Sa kanyang silid may estatwang palaka. Kuhanin mo iyon. Itabi mo kay Thirdy ng tatlong gabi. Nasa tabi ng flower vase yung palaka. Kaya maghanda ka ng magagandang bulaklak.
Palaka? Sige, gagawin ko. Makabalik na si Thirdy sa pagiging tao. At payagan mo ako isama sa ministro.
Kuha mo ba yung palakang sinasabi ni Prinsesa Vanessa?
Nakuha ko naman yon. Tinulungan ako ni ministro.
Buti mabait sa inyo si ministro.
Kaibigan ko si Kailin, pero yung mga pinagsasasabi niyo, parang ang hirap-hirap paniwalaan yan. May mga papala-palaka pa kayo dyan. Aba, meron pa ba niyan ngayon dito sa ating mundo? two thousand twenty-five na.
Hay nako, makinig na lang tayo sa mga kinukwento nila. Kasi kung hindi yun totoo, <laughs> ayun nga si Thirdy kasama nila.
Oo nga. O, saan ka naman pupunta?
Uuna na ako kay ate. O, naiinip na ako. Nagkukuwentuhan lang kasi kayo dito. Walang pagkain.
Ano ba ang gusto mo?
Ice cream.
Sasakit ngipin mo.
Basta uwi na ako. Ate Kaylin, uwi na ako ha.
Wala kang kasama, baka mapano ka.
Basta uwi na ako.
Aba, Terence, hintay. Oy! Oy!
Ay, aba tumuli nga.
Hoy! Yung kapatid ko! Uuwi na kami. Susundan ko pa yun eh. Tapos na naman yung assignment nyo. Uuna na kami ha.
Hala, nainip na kakakwento ko kay Prinsesa Vanessa. Hindi nga natuwa dito sa design nyo. Tsaka Kailin, tara na. Hatid na kita.
Aba kuya, nakalimutan mo, kasama mo kami.
Di ko nakalimutan eh sila Ice. Papabayaan mo na.
Siya, sunda ko na lang sila Ice.
Tuluyan na talagang iniwanan ni Thirdy ang pagiging hari.